Yan, yo guys, isang mapagpalang Monday po ngayon mga katasyo. Eri po tayo ngayon sa may Angat, Bulacan at nakita ko nga po yung truck na yan na parang hirap sa pag-ahon. Ayan, dito po tayo nagpat nagpatila ng truck van mga katasyo sa may Angat, Bulacan kasi nga po mga katasyo, inaabot na po tayo ng truck van mga katasyo, eh may multa po rito dalawang libo. At nakita ko nga po yung aking helper na napakatasyo. Mga katasyo, masama ang tingin sa mga sumasayaw ng Zumba mo. Kita nyo naman, no? Yan mga katasyo, napadaan kami dyan at syempre nagpatila nga ng truck van, tumambay na rin. At syempre mga katasyo, nakakita kami ng mga, syempre mga nagsusumba. Kaya kita nyo naman yung aking dalawang helper talaga namang mga katasyo, napakasama ng titig nila, lalo lalo na si Mister Anthony. Ayan no, tinuturo pa mga katasyo. Talaga naman.
Tuwa-tuwa sa nagsusumba mo. Ataw ano? Tuwa-tuwa sa nagsusumba mo.
Yan guys, tuwa-tuwa nga po siya. At kita nyo naman yung bakas sa kanyang mukha. Yan mga katasyo, yan. Salamat po sa araw-araw na pagsama sa vlog natin. Napakagagaling po sumayaw ng mga susumba dyan mga katasyo. Yo guys, isang mapagpalang araw po ng Monday. Siyempre mga katasyo, isang panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo. Mga katasyo, inabot na nga po tayo ng truck van dyan sa may Angat, Bulacan mga katasyo. Ayan, dyan po tayo bumiyahe sa may San Jose del Monte mga katasyo. Pero mga katasyo, tayo po ay nangilag at syempre mga katasyo sa truck van. Truck van na problema ng ating mga kasamahang truck driver. Syempre mga katasyo, pati na rin yung inyong lingkod. Yan yo guys. At napadaan nga kami rito sa may Angat, Bulacan mga katasyo. Parang merong event dito. At napakadaming mabibiling pagkain at may mga sumasayaw pa. Tumingin-tingin kami at kumain kami sa mga kainan dyan mga katasyo. Yan. Ah, medyo nakakain na tayo niyan. Syempre, ayun yung aking dalawang helper. At tuwan-tuwa naman sila mga katasyo sa mga nakikita nila. Ayan, medyo napansin ko yung truck na to mga katasyo na parang hirap na hirap umahon. Ayan, yo guys. Syempre mga katasyo, kaya po ito hirap umahon ay palibasa nga po eh. Yung kanyang karga ay napakadami. Ang kanyang kargang buhangin mga katasyo. Ayan, kitang-kita nyo naman no. Talaga namang gumagapang sa papataas na karsada mga katasyo. Ayan, yo, shout out. Ayan po yung kanilang mga pailaw mga katasyo sa may Angat, Bulacan. Tapos mga katasyo, napansin namin napakadaming sumasayaw at nagsusumba dyan. Kaya yung ating dalawang helper, kita nyo naman natulala sa sobrang galing sumayaw ng mga Zumba girl ng Angat, Bulacan.
Anak ka ng pu.
Ayan, shoutout po. Ayan mga katasyo, kita nyo naman no. Sumasayaw po yung mga babae dyan na talaga namang kahit medyo maedad na, eh, talaga naman todo bigay sa pagsayaw mga katasyo. Kaya nga po yung dalawang helper natin mga katasyo, talaga naman todo ang ngiti at tinuturo-turo pa. Ayan no, shout out sa'yo Anthony. Kaya kita mo naman mga katasyo, tuwan-tuwa.
Tuwan-tuwa sa nagsusumba mo. Hataw, ano?
Anak ka ng
Yan yo guys, dinig na dinig yun naman na sabi ni Anthony na hataw yung mga sumasayaw na Zumba rito sa may Angat Bulacan mga katasyo. Kita nyo naman no, ang gagaling nila sumayaw. Syempre mga katasyo, fast forward. Tapos na nga po yung truck ban. At paano pa gagawin mga katasyo? Tara na, let's go na. Ah, bibira na po tayo para pagdating po sa bungad ng boundary ng Angat tsaka Bustos eh, medyo maluwag-luwag pa. Kaya lang mga katasyo, mukhang hindi naluluwag. At nagtakbuhan na rin po yung ating mga kapwa truck driver mga katasyo. Ayan, dire-diretso lang po tayo mga katasyo. Fast forward uli. Ayan na, nasa bypass road na po tayo ng Plaridel papuntang Guiguinto. Going to Bocaue, Bulacan mga katasyo. Mag-N L E X na po tayo niyan. Napakaganda po ng kalsada ngayon dyan, no? At syempre mga katasyo, maraming maraming salamat po sa panonood sa ating mini vlog ngayong araw po ng Monday. Shout out!